Yes, uh, magandang hapon mga minamahal kong mga taga-subaybay. So, kararating ko lang galing sa pagbili ng uh, uh, ulam at uh, bumili ako dun sa aking suking karinderya at uh, ito nga yung mga binili ko. Ampalaya. Pero itong ampalaya para ito bukas. Ah, para ito mamayang hap, mamayang gabi, mamayang gabi itong ampalaya. Ito. Ulam namin mamayang gabi yan. So ito naman, uh, laing ito, laing. Yung ano ng gabi, yung katawan ng gabi, kung tawagin nila laing. Yan. Ito naman, adobo ito, adobo ng atay ng manok. Ito, adobo ng atay ng manok. Ayan. So,